Kahulugan ng panaginip tungkol sa bilangguan. Ang panaginip tungkol sa bilangguan ay madalas na ipinahahayag na isang simbolo para sa ibang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Ito ay isang uri ng paghihigpit o pakiramdam na nakulong sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Kung nagkakaroon ka ng paulit-ulit na panaginip tungkol sa pagiging nasa bilangguan, mahalagang tandaan na ito lamang ang iyong subconscious mind na gumagawa ng anumang mga pagkabalisa o takot na naroroon. Ito ay walang iba kundi ang paraan ng iyong utak na nagproproseso at gumagana sa mga isyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga bilanggo. Ang panaginip na makakita ng mga bilanggo ay maaaring sumisimbolo sa iyong pagnanais na may kumikilala sa iyong mga pananaw at suporta. Madalas itong mangyari kapag nagbabahagi ka ng isang karaniwang layunin sa iba, ngunit hindi nila nakikita ang mga bagay mula sa iyong pananaw. Ang pagkakita sa mga bilanggo ay maaari din sumagisag ng panghihinayang sa isang bagay na ginawa mo sa nakaraan o isang issue na hindi pa nareresolba sa sarili kahit na lumipas na ang mahabang panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtakas sa bilangguan. Ang panaginip na makatakas sa bilangguan ay kumakatawan sa isang pagnanais na humiwalay sa isang limitadong paniniwala o paraan ng pag-iisip. Maaari rin ito maging tugon sa pakiramdam na nakulong sa isang mahalagang relasyon o sitwasyon. Kapag sa tingin mo ay iniinda ka ng iyong buhay, maging ito ay kasama ang isang masipag na boss, isang nakakalason na grupo ng kaibigan, o isang mahigpit na kasosyo. Ang panaginip na makatakas sa bilangguan ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan na palayain ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa bilangguan. Ang panaginip na nasa loob ng kulungan ay nangangahulugan na ikaw ay nakakaramdam na nakakulong o pinaghihigpitan ng mga kasalukuyang kondisyon ng iyong buhay. Ang bilangguan ay kumakatawan sa mga damdamin ng takot at pagkakasala habang ang bilanggo ay naninindigan para sa iyo bilang isang tao. Marahil ay dumaan ka sa isang uri ng pagsubok at ang iyong pagpapatupad ay ang paraan ng pag-iisip ng pagbibigay sa iyo ng isang wake-up call. Ang bilangguan sa iyong panaginip ay maaaring isang palatandaan na oras na upang simulan ang pag-iisip ng mga ruta ng pagtakas.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa bilangguan ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng pagiging nakulong o natigil sa anumang paraan. Maaari rin itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng kawalan ng kalayaan, kapwa pisikal at emosyonal. Ang panaginip na ito ay maaaring ituro sa iyo ang pangangailangan na kontrolin ang iyong buhay at lumaya mula sa anumang mapang-aping sitwasyon o tao. Maaari din itong magpahiwatig ng pagnanais na tumakas mula sa mga problema at responsibilidad sa iyong buhay.